Si Francisco Dagohoy ay isang bayani sa kasaysayan ng Pilipinas na kilala sa kanyang liderato sa Bohol noong panahon ng kolonyalismong Espanyol. Ipinanganak siya sa boluntaryong paglaya ng Kabisayaan mula sa mga Kastila matapos ang mahabang laban ng 10 taon. Ang kanyang pag-aaklas, na kilala bilang Dagohoy Rebellion, ay naging pinakamatagal na rebelyon sa kasaysayan ng Pilipinas. Sa paglipas ng mga taon, iba't ibang mga salaysay ang umusbong tungkol kay Dagohoy. Ayon sa ilan, pinangalanan niya ang kanyang sarili bilang Dagohoy, isang salitang Cebuano na nangangahulugang magdusa ng matagal o tumagal ng kahirapan, upang ipahiwatig ang kanyang determinasyon na manatiling nakikipaglaban sa mga Kastila hanggang sa huling hininga. Nagsimula ang rebelyon ni Dagohoy noong 1744 matapos ang pagpatay ng isang hukom na ayawan siyang humatol tungkol sa isang aksidente ng pausa. Ito ang naging patikulang tagpong nagudyok sa mga Boholano na sumapi sa kanyang kilusan at labanan na ang mga Kastila. Maliban sa mga isyung kriminal, ang rebelyon niya ay nagmula rin mula sa mga hindi pagkakapantay-pantay sa lipunan at iba pang mga katuwiran para sa ginustong kalayaan at pagkapantay-pantay ng mga tao. Ang liderato ni Dagohoy ay nagtatagumpay dahil sa kanyang kakayahan sa pamumuno, kasamahan at pamamaraan ng pakikipaglaban. Sinasabing magaling siyang tagapag-organisa at may halaga sa mga prinsipyong kanyang ipinaglaban. Nagawa niyang maimpluwensyahan ang mga tao na makiisa sa kanyang kilusan at magpatuloy sa paglaban sa loob ng isang malawak na panahon. Pinangunahan niya ang kanyang mga kasamahan sa pag-atake sa mga kumbento, pagdepensa sa kanilang mga teritoryo at pagpapahirap sa mga Kastila at kanilang tagasunod. Ang mga Kastila naman ay napakasalanta sa pangunguna ni Dagohoy. Nagpadala sila ng maraming mga puwersa militar bilang tugon sa pag-aalsa ng mga rebolusyonario. Ngunit sa kabila ng mga pagsubok, nagtagumpay si Dagohoy na manatiling malakas at matatag sa loob ng halos 3 dekada. Noong 1829, 7 taon pagkatapos namatay si Dagohoy, nakamit ng mga rebolusyonario ang pagsasaayos ng kalagayan sa Bohol at mismong mga Kastila ang nag-alok ng kapayapaan. Ito ang nagpahintulot ng pagkakabuo ng rebelyong kilusan laban sa mga Kastila sa iba pang bahagi ng bansa.
Ang kasaysayan ni Francisco Dagohoy ay nagpapakita ng malaking pag-asa, tapang at determinasyon. Bilang isang tagapagbuno na hindi huminto sa pakikipaglaban hangga't hindi nakamit ang kalayaan, inaalaala siya bilang isang inspirasyon ng mga Pilipino na magpatuloy sa pagtupad ng pangarap para sa katarungan, kalayaan at pagkakapantay-pantay.